Iman. Sumasabi. Kambing naman 'to kaya siya maubid. Susukat po kuya. Di bakit pam dito? Dito naman po kayo sa loob. Iman. Masaba ba isukat? Syempre bibiling ko 'to kuya, babayaran ko 'to. Ay. Ay. Ay, po ba si Sheruina? Yes po. Ay, ano po yung order ko? Magkano po ito, kuya? Ay, 179 lang po. Ay, bakit po harong alit, kuya? E, uh, hindi ko po alam nun eh. Okay ba itong order ko, kuya? Okay po yan, ma'am. Ah, um, pwede ko po kong ma-check? Eh, pero ma'am, pag binukhan nyo na po yan, babayaran nyo na po yan. Eh, paano ko po malalaman kung kasya po sa akin? Hmm, hindi ko po alam nun kasi delivery boy lang po ako ma'am eh. Pero sa-check ko lang muna, kuya. Pero ma'am, babayaran nyo po yan pag binukhan nyo po yan. Oo, oh, babayaran ko naman po, kuya. Sa-check ko lang po. Ito lang ma'am. Ito lang ko lang ah. Sige po ma'am. Pwede nyo na po. 179 right? At yung kasama na po yung delivery fee. Wala po. Baka hindi ka sa akin ito po kuya. Asya po yan ma'am. Oo. Masyadong maliit. Wait lang. Si-check ko lang kuya ha. Try ko kuya ha. Uy, ma'am! Bakit oh, pwede naman po kayo sa loob eh? ko kuya! Di bakit ma'am dito? Pwede naman po kayo dun sa loob. Ayan, ma'am. Basta ba mga isukat? Siyempre, bibiling ko to, kuya. Babayaran ko to. Kung hindi kasi sa akin. Kaya, kababayan yung tao eh. Paano ko to ibabalik, kuya? Sana sa loob niya na nang sinuka. Kasi, hindi mo ba kayo na ba kayo tao? Lalaki po ako mm. Hindi na iyan. Kuya, paano nga po yun sa likod? Ma'am, baka pwede ma'am sa asawa niyo na lang ma'am. Baka po nag-iya sa loob. Hindi ko kasi, wala akong kusama dito kuya eh. Ako lang mag-isa. Paano nga ko, ma Oo, po yan? Grabo ko ma'am. Opo. Dali lang po. Patulong ako kuya. Sige na po. Patulong ko ako.

Kuya. Ayan. Ay, mamang malaki po nito, mamang wala po akong bariya, mamang. Okay lang. Okay lang, Kuya. Okay lang po, okay po ma'am? Yes po. Mamang, dalawang libro yung laki, laki po na yung Wala kasi akong bariya, kaya ayan na lang, Kuya. Paano mamang sukli niyo po? Huwag mo na yung yung sukli ko, Kuya. Sa'yo na yan, Kuya. Sa'kin sa na po ito, ma'am? Yes po. Ang bait ko naman po, ma'am. Saka, ma'am, vlogger po kayo, ma'am. Lagi ko po kayo napapanood. Saka, wala po pala kayong pinagkaiba sa personal thank you. At hindi lang yan, kuya. Dibigyan kita ng ship. Ship international, kuya. Ayan. Saan lang ito bang itong ship? Yes po. Tignan mo po, kuya. Check mo po yan. Ship po yan. Ayan. Pati ito tatlo, ay tatlo, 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 oh, sa... Tatlong... Tatlong po. Ano ba? Oo, oh. para sa iyo. Oo. Saan po naman talaga? Yes. Salamat po pala dito sa binigay nyo. Napakalaki ng Sige po, thank hindi you po. Ay, ma'am. Bakit Pwede po mo ito picture? Pwede naman po. Salamat po.